Idol, magkano kailangan budget sa pag-aalaga ng isda? Sana mapansin. Shoutout sa'yo, Christine. Sige, subukan natin i-compute lahat ng nagastos natin sa tank setup ko na to mga par. Unahin na natin itong aquarium. Nabili ko to sa halagang four hundred eighty, ten gallons na. Flower horn kasi itong alagaan ko kaya kailangan medyo malaki-laki yung kailangan nating aquarium. Mas malaki, mas okay sa flower horn kasi lalaki pa to eh. Kapag mababa pa sa ten gallons yung kinuha ng aquarium, mabibitin yung paglaki niya, medyo hindi siya gaganda. Sunod naman natin tong air pump o oxygen, mas kadalasan na tawag ng iba. Meron na tong kasamang top head filter na nasa taas ng aquarium. Mas maganda kasi yung ganito meron ng kasamang filter para hindi mabilis magdumi yung tubig mo. Hindi ka na palit ng palit ng tubig. Tapos makakaiwas pa sa sakit yung isda mo. Kaya kadalasan yung ibang nag-isda namamatay kaagad dahil sa dumi ng tubig. Siyempre pagkain para sa isda natin. one hundred twenty pesos lang ang bili ko dito, medium size yung pellet. Medyo maliit pa kasi yung isda natin kaya kailangan medium lang para hindi siya mahirapang kumain. Iakma din natin sa laki niya mga par. Sa flower horn naman, six hundred ang benta dito. Pero natawaran ko lang to ng five hundred. Nagre-range talaga yung presyo nito, five hundred pataas, depende na yun sa breed tsaka kung gano'n na siya kalaki. Bali yan nga ang total na inabot mga par, hindi pa kasama accessories. Maraming salamat sa panonood!